Kumusta na nga bansang Pilipinas? Okay lang ba kayo ngayon? Sana'y okay lang. Patuloy pa rin nakikinig, nanonood dito sa ating Jetline. So, dun sa ating mga nakaraang uh, pagbablog, mga kababayan natin, mayroon tayong mga uh, gusto i-shout out, lalo na yung mga nanonood sa atin dyan sa U S, sa New York, sa Russia, sa New Jersey, sa uh, New Zealand, at uh, sa Switzerland, ayan, uh, sa Canada, ayan. So marami na tayo, sa Singapore nga pala. So lahat po kayo dyan, pwede po kayo mag-comment below para po naman sa susunod, yung, yung mga pangalan ninyo ilagay nyo, no? Para sa susunod, i-shout out natin kayo dun sa inyo inyong mga pangalan. Pero una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa lahat po ng mga basher natin. <laughs> Hindi naman po nawawala yan eh. At least, uh, ginagalang po namin ang inyong mga opinion. Kasi may kanya-kanya naman tayong mga opinion. At uh, doon naman po sa pumupuri sa ating mga vlog, thank you very much din po. At doon sa mga, sabi nga ay nandun lang sa gitna ng ating mga pagpapahayag, ay maraming maraming pong salamat. Ang mahalaga po ay uh, nai-voice out natin dito yung ating mga uh, nais na iparating sa sambayanan and of course sa mga kinauukulan, dahil malay nyo maging tulay po ang Jetline para po maipaabot natin sa mga kinauukulan kung ano po yung dapat na gawin, lalo na po sa ating uh, mga sa ating mga opisyal ng pamahalaan na medyo tutulog-tulog. Alam po natin na ngayon ay uh, malapit na ang eleksyon at uh, malapit na po na dumating yung araw na ay uh, gagamitin na naman natin yung ating karapatan bilang isang mamamayan na mag-isip-isip na po ang ating mga kababayan kung sino yung ating mga uh, iboboto ngayon darating na eleksyon. Pero gusto ko munang basahin, no, yung uh, sabi dito yung mga comments dun sa ating um, vlog, yung uh, pinabayaan na nila yung impeachment dahil busy na sa kampanya. Wow! O ano na, busy na sila sa kampanya mga kababayan natin. At ang sabi nga nila, marami na daw po natakot dun sa nagawang uh, uh, rally na Iglesia ni Cristo, lalo na yung mga kakandidato, o di ba? So ngayon pa lang ay uh, hindi na nila maintindihan kung ito doon pa sila kakampi sa pagtutuloy sa impeachment process or dun sa mga huwag nang ituloy. So ngayon po sa Kongreso nagkakaroon na ng paghahati-hati, guys. At ito nga po Makabayan Bloc ay nadidismaya na dahil nga po sa wala ng quorum, wala na yung pipirma dun sa ikatlong uh, impeachment complaint na inihain nila. At ang sabi nga nila, ngayon lang daw sila nakakita uh, impeachment complaint na tumagal ng halos isang buwan na hindi na nadadala sa opisina ng House Speaker. O ayan po na, yan na po nanggagaling yan sa Kamara yung mga saloobin nila na para bang hati-hati na sino ba yung maninindigan at talagang tatayo na ituloy yung impeachment or uh, yung, or yung iba naman ay wala na kasi uh, kandidatuhan na, I mean na uh, kampanyahan na, so nangangampanya na sila. Uh, sabi dito, mapalad po ang gumagawa ng paraan para sa kapayapaan at ito po ay ang naisin ng Iglesia ni Cristo para matamo natin ang kaunlaran. Yan po yung isa sa mga comment. At ang sabi pa dito, konti na lang sila pero naging magulo pa. Ayan po. Uh, ingat yung sa mga taong yun. Sino yun? Ang Iglesia po ay hindi tutol sa impeachment. Ang aming panig ay kay P B B M na, na kanyang pananaw. Yun ang aming sinuportahan. Daming bumatikos sa amin. Well, you cannot please everybody, pero bawat tao dapat respeto. Alam kasi ni P B B M sa Senado walang panalo. P B B M is wise. O, ayan po, yung mga comment nila. So, yan naman po, hangarin nilang magpasikat kasi nalalapit ang eleksyon. Tama kayo dyan. Mabuhay po kayo, Jetline. Ay, thank you very much po. My idol. Uy, uh, thank you very much po sa pag, ano ha, pagsuporta. Magandang uh, gabi po sa mga taga Ferrol Romblon. Ayan, kina Mongado. Kumusta na kayo dyan? Uh, doon sa impeachment complaint at dito sa rally ng Iglesia ni Cristo. Alam niyo po ba ngayon, todo, todo yung uh, pagpapaliwanag ditong si uh, dating Senate President Ponce Enrile na sinasabi niya hindi daw naman siya kontra dito sa isinagawang uh, rally ng Iglesia ni Cristo. Uh, ngayon yung paliwanag nitong si Enrile, pero sabi nga niya hindi daw naman siya kontra. Kaya lang wala anyang question sa mapayapang rally, subalit sabi niya wala siyang nakitang hinaing na natugunan bagkus ay mas uh, nangibabaw ang tila anya political pressure upang hadlangan ang mga sangay ng gobyerno para ipatupad ang kanilang mandato ng naaayon sa konstitusyon. Yan po yung, yung huling sinabi nitong si Senador uh, Juan Ponce Enrile. So ito po ibinibigay na natin sa ating mga kababayan kung ano yung kanilang pananaw sa pinahayag na ito ni dating Senate President Juan Ponce Enrile at uh, patungkol din sa kanyang mga state, naging statement naman dito po sa Iglesia ni Cristo dun sa ginawang rally. At eto pa mga kababayan natin, oy, dun sa mga bayaran ha, dun sa mga bayaran natin, vlogger, ay masyado nyo pong inalipusta yung ginawa pong rally na Iglesia ni Cristo. May, di ba mayroong isang vlogger, hindi ko lang maano yung picture dito eh kasi uh, ayaw kong pasikatin pa siya kasi sikat na sikat na siya. Di ba? Mabuti ka pa nga, sikat na sikat ka na eh, no? At uh, sino ba yung nagbayad sa'yo para pagalitan mo yung namiminuno ng Iglesia ni Cristo?
'Di ba? Bakit mo ito uh, minu, minura? Sabi nga nung isa nating kasamang vlogger ay hanggang impyerno yung iyong pagmumura. Ang kapal ng mukha mo, no? Sino nga ba itong vlogger na to? Huwag na natin ditong sabihin, pero kilala niyo siya kasi alam ko naman may nanonood din kayo ng ibang mga vlog, uh, ibang mga channel, at nakita niyo sa TikTok itong sinabi nit, o pinahayag nitong vlogger na to. Huwag naman sanang gano'n, no? Kung ikay binayaran ng kampo ng mga kalaban ng Iglesia ni Cristo o ng sino man para sirain ang namiminuno dito, nagkakamali ka kasi mali, maling uh, organisasyon, maling relihiyon iyong ano, kinalaban. Sabi nga ay kalabanin mo na lahat, huwag lang ang Iglesia ni Cristo dahil hindi mo kilala ang Iglesia ni Cristo. Kung magkano man ang tinanggap mong bayad, babalik lahat sa'yo yan. Kasi sobrang sama mo, di ba? Wala kang pakundangan kung, kung murahin mo yung nirerespeto ng mga Iglesia ni Cristo na namiminuno sa kanila. Wala kang pakundangan dun sa mga sinasabi mo. Gayong uh, sino ka ba naman? Kung talagang matapang ka, dapat hindi ka nagmask. Dapat ipinakita mo ang buong mong, uh, mukha, ang pagkatao mo, at sinabi mo kung sino ikaw, kung saan ka nakatira, at ano yung tunay mong layunin at mumurahin mo si Ka, si Ka Eduardo. Ano ang iyong tunay na layunin? Magkano ang, ang iyong layunin para siraan at murahin ang uh, pamunuan ng Iglesia ni Cristo? Kung ayaw mo dun sa isinagawang rally, okay lang, di ba? Hindi naman, ang Iglesia ni Cristo, hindi naman nag, nagpipilit kung sino yung dapat na maniwala sa kanilang kaisahan. Wala silang pakialam kung ano ang isipin at sabihin ninyo. Pero yung murahin, yung namiminuno sa Iglesia ni Cristo, iba na yan. Di ba? Personal na yan. Na personal ba mga kababayan natin na Iglesia ni Cristo dun sa isinagawang rally? Di ba hindi? At sino ang makikinabang dun sa ginawang uh, rally tungkol sa kapayapaan? Mas marami yung pumuri kaysa dun sa sumira, dun sa mga nanira. Kokonti lang yung mga nanira dahil alam naman natin na yan yung mga hindi naniniwala dun sa uh, naging pahayag nitong si Pangulong Ferdinand Marcos. Maraming naniniwala dun sa sinabi ng Pangulong Ferdinand Marcos at naniniwala sila na magkaroon ng tunay na kapayapaan dito sa Pilipinas. At sino makikinabang yan, mga kababayan natin? Yan bang vlogger na yan na nagmura? Anong pakinabang sa'yo ng sambayanan sa sinabi mong yan? Samantalang yung rally na ginawa ng Iglesia ni Cristo, buong Pilipinas, ang makikinabang. Pilipino ang makikinabang. Bakit kanyo? Kapag ba nagkaroon ng kapayapaan, kapag ba natigil ang bangayan ng mga opisyal natin dito sa ating bansa, sino ang higit na makikinabang? Magkakaroon ng tunay na kaunlaran? Magta- magkakaroon ng tunay na kapayapaan? So, sino ang makikinabang? Sino ang higit na magpa- magkakaroon ng benepisyo? Yan bang mga sinasamba nyo na mga uh, nagbabayad sa mga vlogger na nagmumura sa Iglesia ni Cristo? Di ba kung magkakaroon ng kapayapaan, kaunlaran sa ating bansa, mga sa, buong sambayanan ang makikinabang. Pero bakit nagpapagamit kayo? Ikaw na vlogger ka, bakit nagpapagamit ka? Bakit nagpabayad ka? Kung talagang matapang ka, harapin mo ang Iglesia ni Cristo. Huwag kang magtago sa mask mo. Akala mo, ang galing-galing mo? Pasalamat ka, mababait ang Iglesia ni Cristo. Pero siyempre, dapat nabigyan ka ng leksyon. Leksyon na idadaan ng Iglesia ni Cristo sa legal na paraan. Tingnan natin ang tapang mo kung hanggang saan. Tingnan natin kung hanggang saan yung pagmumurang ginawa mo. Ang kapal ng mukha mo at ng kung sino mang nagbayad sa'yo, ang kapal ng mukha nyo. Wala kayong kasing sama. Imbis na makisama kayo dun sa ginawa ng Iglesia ni Cristo para sa kapayapaan, abay, minagmura pa kayo. Nagpabayad ka pa. Naman, hindi ka nagpabayad, sige nga. Murahin mo nga ulit ang Iglesia ni Cristo wala kang mask. At sabihin mo yung tunay mong pangalan at saan ka nakatira. Kung talagang matapang ka, hinahamon kita. Ako ang pupunta na impyerno. Mauuna ka dun. Wala namang ganyanan kasi makisama tayo dun sa mga organisasyon, sa mga relihiyon na gumagawa ng kaparaanan na makialam sa gumugulong gobyerno natin. Hindi yung pati ikaw makikigulo ka. Dapat ito mga ganitong tao ay paliwanagan ng matindi. Samantalang tingnan mo ang, ang, ano, ang karamihan sa mga vlogger. Nagpapaliwanag pa sila kung bakit nagkaroon ng rally ang Iglesia ni Cristo. Yung magandang layunin ng Iglesia ni Cristo. Pero ikaw na vlogger ka, sino ang nagbayad sa'yo at magkano ka? Magkano ang kaluluwa mo? Patikusin mo yung rally. Pero yung tao na nangunguna dito at namiminuno, wala kang karapatan. Wala kang karapatan na murahin siya. Dahil hindi ka naman pinakikialman. Personal na yung atake mo eh. Hindi ka dun sa issue. Bakit pinersonal mo?
ang namiminuno sa Iglesia ni Cristo. So kung sino man ang nagbayad sa'yo at binayaran ang halang mong kaluluwa, mag-isip-isip ka, Brad, dahil hindi maganda yung ginawa mo. May mga tatalakayin pa rin tayo, pero napunta tayo dito sa, sa nagmura na to eh. Nakatawag kasi sa akin ng pansin. Dahil hindi maganda yung lumabas sa mabaho mong bunganga. Sobrang baho ng bunganga mo. Okay mga kaibigan, wala na po tayong time. So magpapaalam na po muna ang inyong lingkod. Sa mga susunod po, marami pa tayong tatalakayin. Pero yan po muna ngayon. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ako pa rin po ang inyong lingkod, si Jet Claveria, kapwa nyo, Pilipino.